May mga umagang-umaga. Umagang-umaga, maririnig mo huni ng ibon. Good morning.
Yari ko huni ng ibon.
Oo, huni ng ibon kasi sa Manila, bibihira ka makarinig. <laughs> Huni ng ibon, tilaok ng manok. Oh. Yan. Yan ang maririnig. Yan, tilaok ng manok, huni ng ibon. Pag umaga, yan ang maririnig mo dito sa probinsya.
Igwa na.